الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngalan ni Allah, ang napakanaawa, ang maawain. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin liban lamang kay Allah. At ako ay sumasaksi na si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay alipin at sugo ni Allah. Ang dokumentaryong ito ay isang presentasyon at proyekto ng mga Pilipinong Muslim na nagpapalaganap ng Islam. Ang Balik Islam B C D, matutunghayan natin ang mga Pilipinong Muslim, ang kanilang mga kwento mula sa kanilang buhay noon hanggang sa kanilang pagyakap. Mula sa kadiliman ng buhay nila tungo sa maliwanag na buhay, maririnig natin sa kanilang mga bibig ang mga reaksyon o pagkakaalam nila sa Islam noon. At mismo sila ang nakasaksi na mali pala ang nalaman nila. Dahil may mga taong naninira sa katotohanan, ngunit ni kailanman di mangingibabaw ang kasinungalingan sa katotohanan. Kaya mismo ang mga taong ito ang nagpatotoo kung masama ba ang turo ng Islam. Kaya tunghayan po natin ang kanilang mga kwento.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako nga po pala si Amir Kalma, na ang dating pangalan ay Ray. Nagtatrabaho sa King Fahad Medical City under Safari Company. Ang trabaho ko ay medical gas technician. Limang taon na ho akong naninirahan dito o nagtatrabaho dito sa Kingdom. Noon, yung Ray, isang <laughs> walang parang walang direksyon ng <laughs> buhay eh. Gawa nga ng, siyempre, binata pa. Noon nasa Pilipinas pa ako, brother. Ang simpleng buhay lang, simpleng buhay lang doon sa probinsya namin, sa Pampanga. Dati akong nagta-tricycle. Tapos, yun, magulo. Magulong buhay, gawa ng maraming barkada. Di yung maiwasan yung mga bisyo, lalo ng pag-iinom. Tapos, hanggang sa nagkaroon ako ng ano sa sarili ko na bakit hindi ko subukan mag-ibang bansa para naman paano makatulong sa pamilya dahil hindi, hindi rin sapat yung kinikita ko sa pamamasada, gawa ng magkano lang ang kita sa pamamasada, tapos hinuhulugan ko pa yung aking tricycle. Kaya yun, sino nag-try ako sa awa ng sa taas, binigyan niya ako ng pagkakataon na makarating dito. Yun nga, bilang janitor, nagtrabaho ako sa Seder. Doon din sa King Fahad Medical City. Sa loob ng anim na buwan, nakapagtrabaho ako bilang janitor. Pagkatapos nun, merong isang engineer na lumapit sa akin, sabi niya sa akin, kung may nalalaman daw ako kahit sa pagbubutingting ng mga makina. Sabi ko, meron sir. Kahit uh, dahil dati din naman ako nagme-mekaniko. Ngayon, si sinamahan niya ako, si Engineer Daud. Sabi niya sa akin, bakit hindi bakit hindi ka bakit hindi mo subukan mag-ano sa biomed kanya para para naman madagdagan yung nalalaman mo, hindi yung habang habang panahon ganyan na lang yung trabaho mo dito.